Ayan mga pards, ano, meron po tayong ni-repair na isang welding machine, ano. So hindi ko na po naipakita sa inyo. So ang naging problema po nito, yung pag-spark niya mahina, ano. Pero nagwe-weld naman siya, nagwe-welding naman siya. Yung spark niya mahina. So panoorin niyo po yung ating video nang makakuha po kayo ng idea, ano. Sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung pyesa nyong papalitan pagka po ganito po yung inyong welding machine. So kung bago lamang po kayo sa ating YouTube channel or napadaan lang, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong mga ina-upload na video. Marami po akong ina-upload na video, yung mga ginagamit po natin mga appliances sa bahay na mga nasisira. Ibinabahagi ko po dito sa aking YouTube channel para makakuha po kayo ng idea sa pagre-repair nyo ng mga gamit nyo sa bahay. So ayan. Ngayon mga boss, <laughs> yung tatak ng welding machine na to, ito, yan, DC inverter welder. Yan, yan po yung kanyang tatak. So ayan, kung makikita nyo po, nakabaklas na. Yan. So yan, baka ganyan yung inyong welding machine. So ang ginawa ko po dito, no, na-troubleshoot ko na po ito. So hindi ko na po papakita sa inyo kung paano para yung ating video ay hindi umapano. So pagka po kayo naka-experience ng ganito na yung inyong welding machine ay mahina, ang gawin nyo lamang po, i-check nyo po yung kanyang mga IGBT, ano, ito. Yan, parang tatlo pa, ayun oh, tatlo pa, tatlong pin. Ayun. Mga IGBT yan, mga boss. So i-check nyo yan. So bumili kayo ng bagong ganyan, order kayo sa online. So tingnan nyo yung number, ano. Yon, yung number na yun. So ang bilhin nyo original, ha, huwag yung local para sulit nyo yung inyong pagre-repair, hindi agad-agad masira. So itong IGBT na to, sunog to, oh. Kapansin-pansin nyo po. Oh. Yan po yung ating pinalitan dyan. Kaya naging okay na po yung welding machine na to. So tetestingin natin to, ano, mga boss. Kaya panoorin nyo po, ano, kung tama po yung ating ginawa, ano, pinalitan po natin ng IGBT. So yun nga sira. So na double check ko na to. Yun nga sira, IGBT dalawa. Isa dito, sa isa dito. Yung ating pinalitan. So ikabit natin, ano, mga boss idol, at testingin po natin, ano.
So, okay mga idol, testingin po muna natin ano, para tama yung ating sinasabi na dalawang transistor lang yung ating pinalitan ano. IGBT pala, sorry. So nilagay ko na sa plastic kasi ibibigay ko na to sa may-ari. So okay, testingin natin ano. Sige, testingin natin. Dito na lang tayo mag-testing mga boss. Na. Na mga boss.